Ang matagumpay na pagsasagawa ng Multilateral Maritime Exercise ng U S at Philippine Navy kasama ang iba pa nating mga kaalyado sa karagatang sakop ng West Philippine Sea. Isang makapangyarihang tanawin ang nasilayan natin nitong mga nakaraang araw, iba't ibang barko ng digmaan, modernong teknolohiya at mga matatag na sundalo mula sa magkakaibang bansa nagtipon-tipon sa gitna ng alon upang ipamalas ang kakayahan ng sama-samang depensa.
Umalingawngaw ang sunod-sunod na putok ng mga baril sa dagat mula sa apat na barko ng Philippine at U S Navy sa bahagi ng West Philippine Sea sa Zambales kahapon. Pinaulanan ng bala ng tropa ng U S at Philippine Navy ang target nilang isang killer tomato na kailangan nilang palubugin. Bahagi ito ng isinasagawang pagsasanay ng mga sundalo ng barko ng U S S Contact L S D forty-five ng U S, B R P Ramon Alcaraz P S sixteen, B R P Apolinario Mabini P S thirty-six at ang U S S Savannah L C S twenty-eight ng U S. Pero sa huli, ang B R P Ramon Alcaraz ang nakapagpalubog ng target nilang lahat na killer tomato. Sakay pa rin tayo ngayon ng B R P Ramon Alcaraz at pangalawang araw na ng isinasagawang Multilateral Maritime Exercise. Ang nakikita nyo sa aking likuran ay ang fifty caliber na armas na ginamit sa pagsasanay ng tropa ng Philippine Navy. Ayon kay Commander Johans Cruzada, Commanding Officer ng B R P Ramon Alcaraz P S sixteen, mahalaga ang kaalaman sa pagsasanay sa hanay ng hukbong dagat ng Pilipinas para ma-enhance ang capability o ang kakayahan nila lalo na sa paghawak at paggamit ng mga armas. Paraan din ito para maproteksyonan ang sarili at tauhan sa mga barko. Gayun din ang mapalakas ang interoperability o ugnayan at koordinasyon ng Pilipinas at U S.
Na-enhance o napapractice kung paano tayo makipag-communicate, makipag sama-samang mag-maneuver para po ma-improve yung ating uh, kakayahan, uh, particularly sa Philippine Navy.
Samantala, sa isinagawang pagsasanay ng dalawang magkaalyadong bansa, wala namang nasugatan o nasaktan sa tropa ng U S at Philippine Navy at sa mga mangingisda sa lugar. Magpapatuloy naman ang Multilateral Maritime Exercise ng U S at Philippine Navy hanggang sa Lunes, April twenty-eight.
Pero higit pa sa pagmamaniobra ng mga barko, higit pa sa pagpapakita ng mga missile system at air defense tactics, ang tunay na ipinakita dito ay ang diwa ng pagkakaisa, determinasyon at paninindigan para sa karapatan. Bakit ito mahalaga? Una, dahil ang West Philippine Sea ay hindi lamang basta tubig na walang may-ari. Diyan nakasalalay ang kabuhayan ng libu-libong Pilipino. Diyan nakatago ang likas na yaman na maaaring makatulong sa pag-unlad ng ating bansa.
At higit sa lahat, ang West Philippine Sea ay bahagi ng ating kasaysayan, ng ating identidad bilang isang malayang sambayanan. Hindi natin maikakaila, sa mga nagdaang taon, paulit-ulit nating naranasan ang panggigipit sa ating karagatan. Mga insidente ng pagharang sa mga mangingisdang Pilipino, pagtatayo ng mga artificial island at walang tigil na pagtatangka na baguhin ang status quo. Kaya naman, ang multilateral maritime exercise na ito ay hindi lamang simpleng pagsasanay. Ito ay isang tahasang pahayag. Isang pahayag na nagsasabing ang Pilipinas ay hindi nag-iisa. Kasama natin ang mga bansa na naninindigan sa prinsipyo ng freedom of navigation, respeto sa international law, at proteksyon sa mga maliliit na bansa laban sa pang-aapi ng mga mas makapangyarihan. At hindi rin basta-basta ang mga ipinamalas sa ehersisyong ito. Mula sa advanced communication drills, coordinated maritime interdiction, hanggang sa complex defensive formations. Pinatunayan ng ating Philippine Navy na kahit hindi tayo ang pinakamalaki o pinakamaimpluwensya, kaya nating makipagsabayan, makipag-ugnayan, at maging isang maaasahang kaalyado. Subalit habang pinapalakpakan natin ang tagumpay na ito, hindi tayo dapat kampante. Ang mga pagsasanay tulad nito ay paalala na ang ating kalayaan ay hindi libre. Hindi sapat na sa tuwing may ehersisyo, doon lang natin mararamdaman ang lakas. Kailangang tuloy-tuloy ang modernisasyon ng ating Navy, Air Force at Army. Kailangan ng mas maraming barko, mas modernong radar systems at mas mataas na antas ng pagsasanay para sa ating mga sundalo. Hindi tayo pwedeng manatiling umaasa sa tulong ng mga kaalyado. Kailangan natin ng sariling lakas. Gayon din, dapat nating tiyakin na ang diplomatikong larangan ay kasing lakas ng ating depensa. Sa bawat paninindigan natin sa dagat, dapat itong sabayan ng matibay na posisyon sa mga usaping pandaigdig. Kailangan nating ipaglaban ang ating mga karapatan sa mga korte, sa mga forum ng United Nations, at sa bawat plataporma kung saan nararapat marinig ang tinig ng Pilipinas. Higit sa lahat, ang pinakamahalaga ay ang suporta ng sambayanang Pilipino. Dahil ang laban na ito ay hindi lamang laban ng mga sundalo, ng mga opisyal o ng mga diplomat. Ito ay laban ng bawat Pilipino. Laban para sa ating karapatan sa kabuhayan, laban para sa kinabukasan ng ating mga anak, laban para sa dangal ng ating bansa. Kung magbubuklod tayong lahat, walang sino man, kahit gaano pa sila kalakas o kayaman, ang makakaagaw ng kung ano ang sa atin. Kaya sa pagtatapos ng Multilateral Maritime Exercise na ito, umaasa tayo na ito ay simula pa lamang. Simula ng mas mahigpit na kooperasyon, mas matatag na depensa at mas malalim na pagmamahal ng bawat Pilipino sa ating inang bayan.
Tatlong barko ng China ang namataan at tila nagmamasid sa gitna ng gunnery exercise ng Pilipinas, Amerika at Pransya sa West Philippine Sea. Ang pagsasanay ay bahagi pa rin ng balikatan exercise na layong ipakita ang kakayanan at mga armas ng ating mga barko. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Isinagawa ang gunnery exercise sa ikalimang araw ng Multilateral Maritime Exercise ng Balikatan twenty twenty-four sa bahagi ng West Philippine Sea, higit thirty nautical miles mula sa Quezon, Palawan. Kung pagbabasehan sa mapa, halos katapat nito ang Sabina Shoal, Ayungin Shoal at ang Panganiban o Mischief Reef sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa unang pagkakataon ng M M E ay sumama na ang isa pang barko ng Amerika, ang U S S Somerset na isang landing platform dock, at pinaputok din ang kanilang heavy machine guns sa Gunnex. Target sa gunfiring ang isang boya na palutang-lutang sa dagat. Sa panig ng Pilipinas, ang mga tauhan ng B R P Davao del Sur at B R P Ramon Alcaraz ang lumahok sa Gunnex at ipinamalas ang kanilang kakayahan sa pagpapaputok ng armas. Habang isinasagawa nga ang gunnery exercise o Gunnex dito sa bahagi ng West Philippine Sea ay mayroong mga barko ng China na nakamasid at nasa five nautical miles ang kanilang distansya mula rito sa sinasakyan nating barko, ang B R P Davao del Sur. Tatlong barko ng People's Liberation Army Navy ang nasa bisinidad ng pagsasanay, kabilang ang Shenzhen Destroyer Ship na may bow number one six seven, Spy Ship seven nine three na dumaan pa sa likod ng barko ng Amerika na U S S Harper's Ferry at ang Wangshan Warship five seven zero na nitong linggo unang nakita. Gaya ng mga nakaraang araw, walang radio challenge ang mga barko ng China. Hindi naman daw nagpahayag ng pagkabahala rito ang mga barko ng Amerika.
Wala naman sila sinasabi. Ang focus natin ngayon is about the conduct ng multilateral maritime exercise and yung mga different serials for today. Never naman tayo na-intimidate as long as we have conducted yung ating exercise na uh, safe. Uh, yun nga, katulad ng sinasabi ko, as long as we are safe, we were able to perform it together with our counterparts or partners during the uh, multinational maritime exercise.
Matapos ang Gunnex, naglayag sa iba't ibang formation ang mga barko, kasama na ang F seven three four Vendémiaire ng French Navy. Kasabay nito ang paglipad ng Super Stallion helicopter ng Amerika. Muli ring isinagawa ang cross-deck landing at sinanay ang vertical rescue o paglipat ng mga sundalo at kagamitan mula sa isang helicopter kung saan bumaba sa B R P Davao del Sur ang isang tauhan ng France mula sa kanilang Airbus chopper.
Ang ganitong senaryo pwedeng gamitin sa mga rotation and resupply mission gaya sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Of course, for the vessels, very important talaga yung uh, pag-conduct ng uh, transfer ng mga personnel and cargoes utilizing yung ating mga helicopters or aircraft.
Kontento naman ang kapitan ng B R P Davao del Sur sa mga naging pagsasanay na malaking oportunidad anya para sa kanilang mga tauhan.
Very satisfied sa performance ng mga tao natin. Uh, dito makikita yung husay at galing ng mga uh, sailors natin, mandaragat. Malaking opportunity to, especially sa ating training. And nakikita ko yung excitement at katuwaan dun sa mga tropa natin na meron na naman tayong matututunan na bago coming from our allies and partners, uh, especially during these exercises.